Up and down pala. Pwede umakyat sa taas, Day?
Sige lang, te.
<laughs> Akyat tayo, dali. Wow, ang ganda ng view dito ah. Bago ang mga yero ni Diday. Ang galing ni Diday talaga. Basta ganito, Diday, ha. Kung ano yung kulang, magsabi ka agad sa akin. Tapos, Diday, may sasabihin ako sa'yo. Sana hindi mo mapabayaan yung pag-aaral mo, ha?
Hindi naman po.
Baka mapabayaan mo yung pag-aaral mo.
Hindi naman po.
Good morning po. Puntahan po natin yung bahay ni Diday. Diday!
Ay, ate.
<laughs> Ano ba, kumusta?
Okay lang naman po.
Pwedeng pumasok?
Sige po.
<laughs> Day! Oy, may pinto pala dito.
Opo, tatanggalin na rin po, sasarado po.
Bakit?
Magiging kusina po kasi namin po ito eh.
Ah, ito yung magiging galawan nyo.
Opo.
Oh, may sabon pa pala, Day.
Pinapaubos lang po namin.
Ha?
Pinapaubos lang po namin. Tapos gagawa ulit po kami.
Tapos, ah, gagawa ulit.
Opo.
Up and down pala. Ito pa pala yung mga ano.
Yung mga plywood po na hindi po po nakakabit.
Ah, pwede umakyat sa taas, Day?
Sige lang, te.
<laughs> Akyat tayo, dali.
Yung bagong bahay ni Diday.
Ang bagong bahay ni Diday. Bakit may taas, Day?
Dito po kami.
Saglit lang. <laughs> Mapapahulog ako. Wow, ang ganda ng view dito, ah. Oh. Day, ba't ka ba naglagay ng taas?
Lagayan po namin po ng mga gamit po.
Ah, okay.
Tapos, tambayan po namin.
Ah, para terrace-terrace na din.
Opo.
Bagay, mahangin kasi, no?
Opo, malakas naman po yung hangin. Tsaka pag wala pong kuryente, wala po.
Wala kayong kuryente dito? Anong gamit nyo?
Solar lang po.
Bumili ka?
Opo.
Ang galing nga. Oh, at least mahangin dito, di ba?
Opo.
Akyat nga ako. Ayan pala. Uy, baka mag-iba pa to, hindi ba?
Hindi naman, te.
Ah, ang dami palang bahay din dito.
Matibay po <laughs> yan. Opo.
Tapos, nasaan yung kuya ni Baste?
Nasa trabaho po.
Nauwi dyan.
Opo, minsan po.
Ah, minsan lang pa. Eh, di wala kayong kasama dito.
Wala po.
Kayo lang.
Mhm.
Okay, ang galing, Day, ah. Buti dito mo naisip.
Opo. <laughs> Opo.
Saka mahangin, no? Yun nga lang sa gabi, baka malamok.
Malamok po talaga. Wala namang problema po sa ilaw dahil may solar naman po.
Kaya pa,
Ang problema lang po na wala pong hangin pag tuwing gabi po. Kalma po siya.
ibig sabihin walang, ano, wala, kasi wala naman kayong electric fan, no?
Opo. Paypay lang po. <laughs>
Ba't wala bang nagpapakabit dito?
Wala po eh. Pag nagpakabit po kasi dito, malayo pa po.
Kaya nga, ang layo nung ano, no, pinaka labas.
Hmm. Labas po.
Pero at least okay, natutuwa ko, Diday, kasi kahit papano, di ba?
Mhm.
Maganda naman po siya.
Kaya nga, oh, doon tayo sa baba, tingnan natin.
Ibibigay ko pala po yung resibo po. Papakita ko po sa inyo.
<laughs> Ah, sige.
<laughs> Mamaya po.
Okay.
Lahat po ng ginastos po namin.
<laughs> Hayaan mo na yun, mamaya titingnan ko na lang, sige. Saka yung mga materyales nakita ko naman na hindi pa nakakabit eh. Si Basti lang ba nagawa?
Minsan po siya, minsan yung kuya niya po pag nandito po.
Okay. Pero mga kawayan, Diday, no?
Sa labas po mga sasag po. Tapos sa loob po, plywood na lang po.
Ang galing. Ikaw nag-ano niyan?
Opo.
Nag-isip. <laughs> Ang galing. At sige, doon.
Tapos bintana na po, dalawa.
Okay. Para nga naman mahangin, no?
Opo.
Pero pwede rin siguro kayo dito sa gabi. Kaya lang ingat lang ha. Kasi baka malaglag yung anak mo.
Opo. Tsaka wala pa pong pintuan. <laughs>
Kaya nga. Ingat lang. Sige, dun tayo sa baba. Ito pala, oh, bago ang mga yero ni Diday. Ang galing ni Diday. Talagang hindi sayang ang tulong kay Diday. Ay, baba ako. Ito pa pala yung mga plywood. Oh, ang dami pa pala, Diday. Hindi pa nakakabit.
Oo nga, te. Hindi pa po.
Etong, tapos etong pinto, isasara na lang.
Patapos na rin po yan. Opo.
Ang galing no. Oh, ito pala, Diday. Konting ayos na lang. Eh, oh. May mga sabon pa. Asan nga pala si Baste?
Nasa tubigan po. Nagtatrabaho po siya. Deliver po.
Anong, deliver ng mga mineral.
Opo.
Nagda-drive siya?
Hindi po.
Akala ko nagda-drive eh.
Sumasama lang po siya.
Ah, sumasama siya. Ang galing ni Baste ah. Pag wala siyang extra, ito ginagawa niya.
Opo.
O ano pakiramdam mo na ganito na, nagsisimula ka na?
So, sobrang saya po kasi nakabukod na po kami.
Diba masarap sa pakiramdam pag nakabukod?
Hmm. Opo. Pag kami-kami lang po.
Mm. O, itatanong ko, ano pa ang kulang?
Hindi ko lang po alam kasi hindi pa po namin nakakabit po yung mga plywood po eh.
Kaya hindi mo pa alam kung anong kulang.
Opo.
Basta ganito, Diday, ha. Kung ano yung kulang, magsabi ka agad sa akin para maibigay ko, ha. Tapos, Diday, may sasabihin ako sa'yo. Sana hindi mo mapabayaan yung pag-aaral mo, ha.
Hindi naman po.
Baka mapabayaan mo yung pag-aaral mo.
Hindi naman po.
Paano pag hindi ka maihatid ni Baste?
Naglalakad po. <chuckles>
<laughs> Maglalakad. O sige, basta magsabi ka kung anong kailangan, ha. Natutuwa ako na masaya ka, maayos ang pakiramdam mo kasi Diday maganda talaga nakabukod. Ah, kasi kaya mong gawin lahat ng gusto mo. Kaya mong ayusin ang bahay mo, ha? Unti-unti lang, dahan-dahan lang, di ba? At least, very happy si Diday.
<chuckles>
Oh. I love you, Diday.
Love you, te. <chuckles>